Kumusta sa'yo, tagapakinig? Ngayon, ah, may pag-uusapan tayong isang medyo mabigat na kaso na umabot sa Korte Suprema. Ito yung G R number two five four five five two.
Oo, ito yung kaso laban sa ilang opisyal ng P S L M.
Tama, yung Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Hinarap sila um, ng kasong paglabag daw sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Yung R A three zero one nine.
Exactly. Ang source natin dito, yung mismong desisyon ng Korte Suprema. So, ang mission natin ngayon, himayin natin kung ano ba talaga yung naging issue dun sa bidding process para sa WasteOil ng Sucat Thermal Power Plant.
Ah, oo. Yung mga argumento ng bawat panig at syempre, yung pinakaimportante, ano ba yung naging hatol ng Korte Suprema?
Sige, simulan na natin itong paghimay. So, ang ugat nito, yung mandato ng P S L M na ibenta yung mga assets ng Napocor. Tama ba?
Oo, kasama na nga dyan yung um, WasteOil sa Sucat. So nagpabid sila, merong Bids and Awards Committee, yung B A C. Sila yung namamahala.
Okay. At itong bidding may dalawang parte, di ba? Yung pre-qualification tsaka post-qualification.
Tama. Yung pre-qualification, parang ano lang yan eh. Check lang kung kumpleto ba yung mga papel na sinubmit mo, based sa requirements, pass or fail lang talaga.
Got it. So parang initial screening lang.
Oo, pero yung post-qualification, ah, dyan na yung masusing pagsilip. Dito na bine-verify kung yung mga sinubmit mong dokumento, totoo ba? Valid pa ba? At higit sa lahat, kaya mo ba talaga bilang highest bidder na gawin yung trabaho? Dito, nag, dito nagka-problema eh.
Dito nga. Kasi yung unang highest bidder, isang Far East Fuel Corp, na disqualify pala sila?
Ah, oo. May inspection kasing nangyari tapos nakita na parang hindi yata pasok sa standards yung planta nila. So out sila.
Okay, so out yung una. Ang sumunod na highest bidder, isang joint venture. Tatlong kumpanya ito, Atomilion, Genetron at Safeco. Sila na yung sumalang sa post-qualification.
Yan. Ngayon, ito na yung crucial part. Nung pre-qualification, nag-submit sila ng E C C, Environmental Compliance Certificate.
Standard requirement yan, di ba?
Oo. Pero pagdating ng post-qualification, ang pinakita nila, iba na. Isang amended E C C. Dito na, dito na talaga uminit yung issue.
Teka, bakit? Ano yung pinagkakaiba yung original sa amended? At bakit naging issue yon sa post-qualification?
Kasi may Technical Working Group, yung T W G, na tumutulong sa B A C sa technical evaluation. Ang sabi ng T W G, based dun sa original E C C nung J V, parang kulang yung capacity nila para i-handle yung volume ng WasteOil na nasa kontrata.
Ah, okay. So may kakulangan pala sa original na papel.
Parang ganun ang assessment ng T W G.
Kaya ang rekomendasyon nila sa B A C, i-disqualify din itong J V.
Pero hindi yun ang nangyari.
Hindi. Yung B A C, nagbotohan sila. At ang resulta, two one. Dalawa ang pabor na tanggapin yung amended E C C, isa yung tutol. At isa nga sa mga bumoto sa pabor ay si Appellant Ramirez.
Ah, kaya pala siya nasama sa kaso.
Oo, dahil sa desisyon nilang yon, yung mga miyembro ng B A C na pumabor kasama si Ramirez at iba pang opisyal ng P S A L M, sila yung sinampahan ng kaso. Violation daw ng Section three E ng R A thirty nineteen.
Ano yung sinasabi sa Section three E?
Yan yung provision tungkol sa pagbibigay ng unwarranted benefit, advantage, or preference sa isang private party through manifest partiality, evident bad faith, or gross inexcusable negligence. Yun ang paratang sa kanila.
So ang allegation, yung pagtanggap nila ng amended E C C, e pagbibigay na ng di nararapat na pabor dun sa J V?
O grabeng kapabayaan.
Grabe! At anong naging hatol ng Sandiganbayan dito?
Guilty. Hinatulan silang guilty ng Sandiganbayan. Ang pangunahing dahilan ng Sandiganbayan, yung E C C daw, kahit pa amended na, ay isang eligibility document.
Eligibility document, ibig sabihin isa yan sa mga pangunahing requirement para mapatunayan mong kaya mo yung trabaho.
Oo. At dahil eligibility document daw ito, dapat isinumite na ito nung pinakaunang stage pa lang, yung pre-qualification. Hindi na daw dapat tinanggap pa nung post-qualification stage.
So para sa Sandiganbayan, yung pagtanggap nito later on, e pagbibigay na ng pabor or advantage dun sa J V na wala dapat dun sa ibang bidders.
Yun ang naging finding nila. Kumbaga, nabigyan ng second chance or special treatment yung J V.
Makes sense yung logic from that perspective. Pero umapela si Ramirez, tama? Anong naging depensa niya sa Korte Suprema?
Oo, umakyat siya sa S C. Ang argumento niya at ng mga kasama niya, eh hindi naman daw bawal yung ginawa nila. Meron daw kasing provision mismo doon sa invitation to bid, yung I T B, na parang nagbibigay daan dito.
Ah, may specific clause.
Meron, yung clause twenty-four point two C daw ng I T B. Sinasabi daw doon na pwedeng mag-submit ang bidder ng other appropriate licenses and permits during the post-qualification stage. So ininterpret nila na kasama doon yung amended E C C.
So sarili nilang rules ang ginamit nilang basehan.
Oo, at hinahabi nila na yung amended E C C, aprobado na yan ng D E N R bago pa man sila formal na pumasok sa post-qualification process. Hindi daw ito isang bagay na inimbento lang o hinabol habang ongoing na.
Okay, so may timing din na tinitingnan.
Tama, at saka dumaan daw sa proseso yung desisyon. Nag-deliberate daw sila, nag-usap yung mga miyembro ng B A C, kumonsulta pa nga raw sila sa isang abogado, si Ati Tolentino ng P S A L M Legal, Na nagsabi na pasok daw sa kapangyarihan ng B A C na i-consider at tanggapin yun.
So, sinasabi nila, hindi ito basta-basta desisyon lang, may basehan at pinag-aralan.
Ganon ang depensa nila, kaya iginiit nila walang manifest partiality, walang evident bad faith at lalong walang gross inexcusable negligence. Isa lang daw itong exercise ng judgment nila base sa rules at sa sitwasyon.
Napaka-interesante niyan kasi ang tanong, yung interpretation ba ng isang ahensya sa sarili nilang medyo komplikadong rules, pwede na bang ituring na criminal act agad?
Yun nga ang naging core issue eh.
So ano ang naging pasya ng Korte Suprema dito? Pinanigan ba nila si Ramirez o ang Sandiganbayan?
Binaliktad ng Korte Suprema ang hatol ng Sandiganbayan. Pinawalang sala si Ramirez at ang kanyang mga co-accused. Acquitted sila.
Talaga? Ano naging rason ng Korte Suprema?
Ang sabi ng Korte Suprema, kulang daw o actually walang sapat na ebidensya para mapatunayang beyond reasonable doubt yung tatlong elemento ng Section three E, yung manifest partiality, evident bad faith, or gross inexcusable negligence.
Walang nakitang ganun.
Wala daw pruweba. Sabi ng korte, yung ginawa ng B A C, yung pagtanggap sa amended E C C, ay nakabatay sa isang reasonable interpretation ng BiddingRules nila, particular yung I T B Clause twenty-four point two C na binanggit ni Ramirez, at pati na rin yung Clause twenty-four point three na tungkol sa verification sa post-qualification.
So kinilala ng korte na pwedeng i-interpret yung rules in that way.
Oo. Binigyang diin pa ng korte na hindi naman itinago ng J V yung sitwasyon ng E C C nila. Nung pre-qualification pa lang, sinabi na nilang may pending amendment application sila. At nung nag-post-qualification, aprobado na nga ng D E N R yung amendment bago pa sila opisyal na ideklarang highest complying bidder.
Ah, so hindi sila nanggulat or nanloko.
Parang ganun ang dating. Sabi pa ng korte, kasama talaga sa post-qualification process yung pag-verify, pag-authenticate, at pati na yung pag-update ng mga naunang isumite. Hindi lang daw ito simpleng checklist ulit nung pre-qualification documents.
Okay, mas malalim pala talaga ang post-qualification.
Oo. At tiningnan din ng korte yung proseso ng B A C. Dumaan daw sa tamang proseso eh, may deliberation, may botohan, may konsultasyon sa legal expert nila. Hindi daw ito basta kapriso lang.
May nabanggit ka kanina about isang internal investigation.
Ah, oo. Nabanggit din yan sa desisyon ng Korte Suprema. May isang P S L M task force pala na nag-investiga din internally nung issue na yon. At ang conclusion ng task force, legal daw at walang irregularidad yung pagtanggap ng B A C sa amended E C C.
Wow! So pati internal investigation nila, yun din ang sinabi.
Mukhang ganun nga.
Kaya ang final conclusion ng Korte Suprema, dahil reasonable naman ang interpretation ng B A C sa rules at dumaan sa proseso ang desisyon, hindi masasabing merong unwarranted benefit na naibigay sa J V. At kung walang unwarranted benefit at walang mapatunayang partiality, bad faith o negligence, edi walang krimen na naganap under Section three E.
Kung gayon, ang ibig sabihin nito, um, pinawalang sala sila kasi hindi nakita ng korte na yung ginawa nila ay malinaw na korupsyon o may masamang intensyon, mas tiningnan nito bilang isang posibleng interpretasyon ng rules.
Tama. Isang interpretasyon na bagamat pwedeng pagtalunan, ay hindi naman masasabing kitang-kita ng mali o may halong pandaraya o kapabayaan. May basehan pa rin, kumbaga.
So ano yung pinakamahalagang aral na pwede nating makuha dito sa kasong ito?
Siguro ang pinakamahalaga dito, lalo na para sa mga nasa gobyerno na humahawak ng bidding and procurement, ay hindi lahat ng pagkakamali sa proseso o hindi lahat ng um, sabihin na nating questionable na interpretation ng rules ay otomatiko nangangahulugan ng criminal liability sa ilalim ng anti-graft law.
Hindi automatic na graft agad.
Hindi. Kailangan pa rin patunayan yung criminal intent, yung manifest partiality, evident bad faith o gross inexcusable negligence. Kung ang desisyon, kahit pamali sa tingin ng iba, ay nagawa in good faith, may basehan sa rules kahit debatable yung interpretation, at dumaan sa tamang proseso ng deliberation at konsultasyon, mahihirapan ng prosecution na patunayang may krimen.
Mahalaga yan kasi minsan, ang hirap talaga i-navigate ng mga komplikadong rules lalo na sa public bidding.
Totoo yan! At binibigyan din ito ng kaunting leeway yung mga public officials na gumawa ng judgment calls basta't hindi arbitrary o halatang may pinapaboran or may masamang intensyon.
Salamat sa malinaw na paghihimay na yan. At para sa iyo, tagapakinig, bilang pagtatapos, iiwan namin sa iyo itong isang tanong para pag-isipan. Saan nga ba talaga dapat nating ilagay yung linya?
Yung linya sa pagitan ng isang tapat na pagkakamali lang sa pag-intindi ng mga patakaran sa public bidding o marahil isang justifiable exercise of discretion.
Kumpara doon sa isang kilos na sinadya na may masamang hangarin o bunga ng matinding kapabayaan na dapat nang ituring na krimen at parusahan.
Isang mahalagang tanong, lalo na sa pagbabantay natin sa kaban ng bayan.
Hanggang sa susunod nating pagtalakay at pagsisid sa kaalaman.